Panalo agad ang S M B sa pagbabalik ni Coach Leo Austria bilang head coach ng San Miguel. After an unstable start this conference, following their flimsy Governor's Cup campaign, San Miguel Beermen reappointed Leo Austria as head coach in the middle of the P B A Commissioner's Cup. Bumalik bilang head coach ng S M B si Leo Austria matapos ang kanilang mabagal na simula sa Commissioner's Cup. Mananatili sa S M B bilang team consultant si Jorge Gallent, na nanalo ng kampyonato noong nakaraang season. Ang pagbabagong ito ay bahagi ng plano ng koponan upang mapabuti ang kanilang performance sa mid-season conference. Naging maganda naman ang pagbabalik ni Leo Austria sa Beermen bilang head coach, dahil nakakuha nga sila ng panalo laban sa Terrafirma Dyip sa pangunguna ni June Mar Fajardo. At tumulong naman ang kanilang bagong import na si Torren Jones. Kasabay ng pagbabalik ni Leo Austria bilang head coach ng Beermen, at pagbandera nila sa kanilang bagong import na nagtala ng monster double-double, ay tinapos ng San Miguel ang kanilang dalawang magkasunod na talo, nang tambakan nila ang naghihingalo pa rin na Terrafirma, pagkatapos na makipagdikitan lang ng Dyip sa loob ng tatlong quarters, ay hindi na nila napigilan ang biglaang pagbulusok ng S M B sa final period, na umabot pa ng twenty-one puntos ang kanilang kalamangan. Maganda rin naman ang pinakita ng bagong import ng San Miguel. Bagamat unang laro pa lamang niya, ay maganda na rin ang kanyang ipinakita sa kanilang panalo kontra Terrafirma. Magtuloy-tuloy na kaya ito para sa San Miguel? At para kay Coach Leo Austria nakakabalik lang bilang head coach. Bumalik kaya ulit ang sigla ng San Miguel sa laro? Alam naman natin na maraming kampeonato ang naibigay ni Coach Leo Austria sa San Miguel Beermen.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.